Nakuha na niya ang gamit niya, nang matapilok siya palabas ng bahay ng mga Gu, mabuti na lang at nasalo agad siya ni Jason Lee, pamilyar ang amoy ng babae para kay Jason, at napatanong din si Mary kung bakit lagi na lang nag-cross ang landas nila. Nakita ni Sally ang pangyayari, at kumalas naman agad si Mary mula sa pagkakayakap ng lalaki, ngunit nakita ni Mary ang half-sister, kaya nakaisip siya na akitin ang fiancé nito, dahil total naman ay sinabi nito na inaakit niya si Jason, kaya naisip niya na ipakita dito ang pag-akit na ibinibintang sa kanya. Kunyari ay hindi siya makalakad, at agad naman siyang binuhat ni Jason Lee, nakita ito ni Sally na binuhat ang kanyang half-sister at dinala sa isang upuan. Ngunit pagkababa ni Jason kay Mary, ay agad siya nitong tinanong kung ano ang motibo niya sa pagkukunyari niya, na agad naman sinagot ni Mary na, "Alam mo pala na inaakit kita, bakit mo naman sinakyan ang mga balak ko?" Tanong nito. Nagalit si Jason Lee, at hinawakan nito ang mga braso niya, sinabihan niya si Mary na magiging fiancé na niya ang kapatid nito, kaya kung ano man daw ang balak nito ay huwag na niyang ituloy. Napangiti lang si Mary at tinanggal ang kamay ng lalaki. Sinabi niyang, depende sa kanya kung ano ang gagawin niya, sabay tayo, sa kanyang kinauupuan, na parang hindi ito natatakot sa banta ni Lee. Tinawag ni Lee ang assistant, at pinaiimbestigahan ang surveillance sa hotel.
Welcome to my daily vlog.
If you haven't followed me yet, please click follow and please like and share. This is Ma Lou.
Kinabukasan, nagpunta si Mary sa isang laboratory, binati siya ng kanyang assistant na si Zion, at ganoon din ang iba pang mga tauhan. "Magandang araw sa iyo, master ng medisina," bati ni Zion. Nagtaka si Mary bakit parang napaka-OA naman ang pagsalubong sa kanya. Sinabi ni Zion na gusto lang daw siya makita ng mga tauhan, at nagbulungan ang dalawa na babae pala at napakaganda ang isang master ng medisina. Pagkatapos ng panggagamot sa mga pasyente, ay lumabas na sila ng kanyang assistant. Nakiusap ang kanyang assistant, na kung maaari ay gamutin niya ang kanyang uncle na may sakit. Naisip ni Mary na matagal na sa kanya ang kanyang assistant, kaya sinabi niyang ibigay sa kanya ang address at pupuntahan niya. Pumunta siya sa bahay ni Mr. Lu, na walang dalang invitation card. Pagbungad pa lamang niya ay agad na siyang nakakuha ng atensyon sa mga kalalakihan, hinangaan at pinuri ang kanyang kagandahan. Nakita siya ng kanyang half-sister, at nagkalat ito ng chismis, ang babaeng kapapasok lang ay isang probinsyana at walang pinag-aralan, ni hindi ito mayaman, at kamamatay lang ng ina nito, at sinabi nito na, kaya ito nandito upang makabingwit ng isang mayaman, na makapag-ahon sa kahirapan. Naniwala naman ang mga kaibigan nitong mga gonggong.
Dumating din si Jason Lee na agad namang sinalubong ni Sally, at nakita din niya si Mary, at sinabi ni Sally sa mga bodyguard na tingnan ang mga pumapasok at baka walang mga invitation card, na sinang-ayunan naman ng kaibigan nito, na baka manggulo lang ito sa party ni Mr. Lo. Pinuntahan naman ng bodyguard si Mary upang tingnan kung may invitation ito. Sinabi ni Mary na wala siyang dala, dahil siya ay pinapunta ni Mr. Lo. Sinabi naman ng bodyguard na isang tao lang ang pwedeng pumasok na inaantay ni Mr. Lo, at ito ay ang master ng mga medisina, sabi ng bodyguard. Nang marinig na pupunta ang master ng medisina, ay agad na natuwa ang mga bisita, dahil hinahangaan nila ito, dahil sa galing nito sa larangan ng acupuncture, lahat ng bulungan ay naririnig ni Mary. Sinabi ng bodyguard kung ano pa ang ginagawa nito, at bakit hindi pa siya lumalabas. Nagpakilala siya na siya ang master ng medisina.
Ako si Mary Jane Quay, the Master of Medicine.